Good morning, guys, nakaupo na kami sa sasakyan namin. Lalabas kami ngayon. Isang buwan isang beses kami lalabas. Antay lang namin ng driver na alis kami kaagad. Punta kami ng Bata, mamalengke kami doon. Sa isang buwan, isang beses lang kami makalabas. Sabay-sabay kami lalabas yon para isang sasakyan ng paghatid, pagsundo mamaya isang sasakyan din. Minamadali namin yung driver na makaalis na para mahaba ang oras namin doon maggala-gala mamaya sa Bata para mapunta namin lahat na gusto namin mapuntahan. Doon na naman kami sa Bata mag-ikot-ikot sa mga mall, sa mga supermarket. Yan na naman ang pinupuntahan namin dito. Mamili lang at saka kumain at saka umuwi. Yan na naman ang pinupuntahan namin tuwing makalabas kami. Nandito na kami sa Bata, dito lang kami sa labas ng driver hinahatid. Maglakad pa kami papasok doon sa loob kasi nandoon pa sa loob yung mall na pupuntahan namin doon, yung supermarket na bilihan namin ng konsumo namin sa pagkain. Tsaka pwede naman kami lumipat sa ibang market at saka mamili kung saan ang mas mura na bilihan. Iniikot namin muna yung mga supermarket kung saan ang mas mababa na presyo, doon kami bibili. Yan ang kasamahan ko, tatlo, apat kami, yung kasama ko tatlo. Maglalakad kami papasok na doon sa loob. Kasi kapag umikot pa doon yung driver, kuminsan matraffic doon sa loob, mahirapan siya makalabas.
Oo.
Pero ngayon hindi matraffic, pero nagpahatid lang kami dyan sa labas para mabilis siya makaalis kasi mayroon pa din siyang puntahan. Ganito kami dito kapag lumabas, sabay-sabay kami kapag lumabas kami. Kung minsan lima kami, kung minsan apat. Yung isa namin kasama kasi may trabaho pa siya, hindi pwede na sumabay sa amin kasi mayroon siyang duty. Baka bukas siya maglabas mag-isa. Umulan pa naman dito, kaya may mga tubig yung daan, malakas yung ulan. Pero kapag ambon lang, wala, konti lang yung tubig, hindi mag-ipon ng tubig sa daan. Pero malakas yung ulan kahapon. Ito ang time namin maka-ikot, makagala dito, tingin-tingin sa mga paninda kung anong mabili namin.
Umulan.
Tsaka ang hinahabol namin dito, makakain dun sa food court, makakain ng Filipino food. Kasi sa bahay, puro lang manok, karop, karne, yan ang inuulam namin araw-araw. Kaya dito makakain kami ng anong ibang luto na lutong Pilipino. Nandito na kami ngayon sa mall. Papasok muna kami. O sige guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Sa sunod naman na video. Thank you. God bless. Bye-bye.